Kung gumagawa ka ng content at syempre gusto mong pataasin ang performance na ginagawa mong content para mapataas naman ang views mo. Meron tayong panglima doon sa mga sinasabi ko. Syempre, kung napanood mo nakaraang video, meron ako naibigay na apat. Yung una, optimize ang content mo. Yung pangalawa naman ay consistency is a key. Ang pangatlo, engagement strategy. At syempre, yung nakaraang araw, pang-apat, yan po yung analyze and adjustment. At syempre, hindi natin pwedeng mawala yung panlima. Ito ang meta policy. At syempre, dapat sumunod ka dito. At para hindi ka ma-restrict o syempre, kung ayaw mong ma-demonetize ang iyong account. Ano nga ba ang dapat mong iwasan? Unang-una, kailangan hindi ito fake news. Hindi lang to ay misleading content. At syempre, wag na wag kang gagamit ng copyright. Wag mo rin lagyan ng music or kinopy mo ang video. Yan yung mga bagay na pwede mong iwasan. At dagdagan pa natin to, dapat walang over-sexual. At syempre, walang violent. At wala din offensive terms. At syempre, lagi mong tatandaan, laging advertise friendly ang ginagawa mong content. Ang advertise friendly, yung mga bagay na hindi ka dapat nag-advertise at malinis dapat ang inyong ginagawang video. At syempre, hindi ka dapat nagbebenta. Bawal na bawal po yan. At yun lang po ang gusto kong malaman nyo at sana po may natutunan. Bye!